So yan mga kanayon, narito na tayo sa liwliwa. Tayo balik kong maliwa. So yan mga kanayon, tayo po eh maghahanap dito ng mura-murang entrance. Uh, sa una eh, ano, mahal pala, three fifty ang per ano, per head. Ay three fifty, malaki-laki po yun. Yung ating lang po kailangan ay parking. Hindi po natin kailangan ng ano, ang, ang entrance. Kaya tayo po tatry po sa A D B. Yun po ang ating gagawin sa araw na to. Oh, medyo pangit ang daan dito mga kanayon. Or, uh, nyo, hindi pa ganong naayos pero ingat pa rin, dandan.
Kanan daw. Baka dito.
Ayun.
Tay, tabi mo muna.
So yung mga kanayon, dito tayo nakakita ng mura-murang entrance na libre ata ang entrance. Uh, A D B lang ang ating ang ating babayaran. Sasakyan po natin yung A D B sa halagang five hundred. So yan, nandito po ang ating mga motor. Oh. Ito po natin pinark. So may naiwan yung aming pangulo, naiwan po sa sa resort. Tsaka may bumalik pong isa din, bali dalawang motor po ang naiwan.
Babalik yung isa. Yung isa ay susunod naman. Or
Wala huli yun, para yung e-bike.
Magbike na, hindi marunong eh.
Hindi naman kayo mananong. Yung e-bike, bike hindi na huli. Pantiman is in the house.
Pantiman. Ayan, uh, ginawa natin ay ating ipinagdalan dito ang ating mga motor. Gawa na kasi kung tayo pagpupunta pa ng resort.
Dito yan sa tapat ng
Oo, tapos eh, ano, magbabayad ka ng three fifty. Yun na tayong pinaka-standard na bayad dito sa ano, uh, pag weekend yan dito po.
pag weekend.
Dito po kami ano, sa may tapat ito. Dito kami nagpark. Nandito po sa Welcome to Wavefront Chill Vibes Paradise. Yan dito po. Yan po namin pinark para makalibre po tayo sa entrance. Kasi kung magbabayad pa tayo na napakamahal, three fifty. Eh ang plano lang dito ay sumakay lang ho dun sa A T V. Yan, dito kami dadaan ng mga kanayon. Ayan! Yan nga pala, shoutout kay sa aming bunsong kapamilya, si Baban. Ano yan? Ang bait yan, naglibre niya kagabi ng seafoods. Oh, ang dami. Umay kami sa dami. Inang totoo, inang totoong mukbang na seafoods.
Sawa sipot.
Sawa sa hipon eh. Oh. Napakagala, nap, napakagalante ng taong ito.
Ang GoPro mo?
Ay, yung nga pala.
Congo bro.
Hindi, may iPhone naman.
Oh, siya, sige.
Ang ganda ng mga pag ano.
Teka, ako'y magbibideo muna.
So ayan oh, ito yung nga pala yung girlfriend ni Baba no.
Baban work.
Si ano nga to? Sino to?
Where's your iPhone?
Ano?
Nila, ano ba?
Ah, Daniela, nalilimutan ko yun.
Daniela.
Matatanda na si PapaShe, si Daniela. Yan. Mga pagpupunta ng mata sa kaya ay pumunta sa mga bahay-bahay ng kanyang mga ano. Yun lang ang pangit.
Okay, day three.
Day three na tayo mga kanayon, no? Then pagkatapos nito, sa ilog naman tayo, magpapalamig.
Sa mga nagtitipid dito na lang, oh.
Oo, ayan, yung mga sa nga pala, yung mga kanayon, yung mga gustong pumunta rito sa Zambales.
Na ang habol ay A T V lang.
Oo, ang habol lang ay A T V. Huwag na pumasok sa mga ano, sa mga resort na ano. Mag ano, maghanap na lang kayo ng pwedeng paparadahan ng inyong motor o kung anong dala yung sakyan. Hindi para sa nagtitipid lang po naman.
Tsaka yung kung ang habol lang ay A T V.
Oo, kung habol lang A T V, dito lang, yung lang gawin yung ginawa namin, nagpark lang.
Wala kayong pambayad ng A T V.
Oo. Kasi entrance dito, oh, mga kanayon, three fifty. Ah, napaka
Doon kayo magmotor.
Doon kayo magmotor.
oh. Oh, yun.
Wala ang checkpoint dyan.
Wala.
Wala lisensya ko yung uno lang, eh, four wheels yun. Ha? Ha?
Kaya mo na. Ganyan talaga mayayaman. Nangingitim. Ano nga?
Si Demons nga, hindi na nag-sunblock.
Kakapagod din. Ano, yung kahapon yung lakad natin, ako nakadalawang lakad eh.
Takot mang itim. Sino? Ang mahirap.
Si Papa siya, ano eh, nakatulog. Gawa ng pag-akyat dalawang beses.
Okay na, antok na yung na, nandun pa lang tayo sa may ano, yung nagiinom doon, nakaupo. Okay, antok na antok na doon. Tulog na ako.
Sa bangka na tulog.
Pero hindi rin ako na ano, nagising, ah, nakatulog.
So yung mga kanayon, no, sa pinaradahan natin uh, mula dito sa may tabi. Uh, ilang ano lang to, ilang metro lang to, mga siguro mga mga two hundred meters lang. Yan o, mga kanayon, no, nasa tabing dagat tayo dito. Hanap tayo ng marentahang A T V.
Okay, magdadrive din na.
Oo.
Ay, balen balendong pa tayo dyan.
Hindi, apat ang gulong niyan.
Oo.
Yan. Tsaka wala kang mababanggaan niya yun, tubig lang.
Oo. Basta preno lang.
So mga kanayon, para napakarami pala dito activi-, activities na magagawa ninyo rito. Ano?
Kaya pala nakapantay, ano. Tara, tayo.
Nasa si Mare?
Oy, magbabanana po tayo.
Nasa si Mare?
Naghahanap siguro mga yun, ano?
Dito galing sila.
Ilan nag-A T V sa inyo?
T V.
Kayo? Isa.
Pare.
So yung mga kanayon, no, A T V, oh.
Ano kayo kumarne? Okay ako.
Anim. Ito. Walo. Ta.
Ano si Papa Shake?
Asa si Mare Isa? Ta.
Ilan?
Hanggang saan?
Sa ganyan, magkano ang sakay sa ganyan? five hundred, five hundred.
Ah, five hundred may angkas na?
Ilang minuto? Ilang minuto?
Ah, angkas na lang pala.
Alin?
Ah, pwede, five hundred may angkas.
Ano? Oo nga, mas maigi pa.
Ah, pwede yun?
So ito po yung ano natin. Ito po yung ordinansa ng A T V mga kanayon, no.
Pagalitan natin sila pag hinanap, pag natin sila.
Pagalitan yan.
Ayan.
Pagalitan yan. Ay ano, si Kernel, oh. Magagalit din si Kernel, oh. Wala nang buhok yan.
Bakit, Toto?
Nawawala eh.
Nawawala ka? Pag pag-aanap ko.
Nawawala. Lakay.
Naiwan mo sticker sa
Oo, ano.
Ito yung nag-green active.
May may picture muna tayo.
Oo, bago tayo.
Tara, PapaShe.
So yan, walo ang ating kukuning sakyan.
Mamaya na daw, mamaya na.
Ano yung ganda na rin, ang laki.
Yun, dilaw tayo.
Ito, ito, ito. Pare, two hundred.
Ganda, oh. May helmet pala.
Ang preno, daddy, yan. Sasakay na ako? Sakay na ako.
Ito, tsaka ito, preno. Tama ito, ito yung silador niya, ito yung gas. Ito yung gas. Ito ang gas.
Ah, kay Tito? May isa pa, kulang pa ng isa si na Tito.
Hello! So, ilang minuto? O yan mga na yun, limandaan, limang minuto, dalawa, pwede dalawa.
Thirty.
Mga, ah, thirty minuto, mga kanayon. Dalawa na kayo. Kaya yun yung thirty minuto, gawin nyo na lahat. Yung ano, para hindi lugi.
Yeah! So yung mga Kanayon, ah, na-try po natin sumakay sa ano, sa A T V. Sir, shoutout kay sir, napaka napaka napaka-solid talaga.
Salamat po.
Ayan oh. Ayan. Wala mga Kanayon, ito experience na yung wala na, na naranasan, sir. Thank you so much.
Enjoy po kayo sa pupunta niyo.
Apo, thank you po. Ayan, ang mga Kanayon, ah, napapanood ko lang ito sa ano, sa sa mga ano, sa mga sa mga nagba-vlog din, yan, sa mga nakikita ko din lang sa mga T V T V. Di yung palang kasarap sumakay sa A T V. Ah, enjoy. Yan, solid talaga. Napaka napakasarap. <laughs> Hanggang sa yung mga uh, yung mga tao ding ano na yung mga kasama namin na ayan, na-enjoy din sila at talaga natuwa naman lalo yung mga asawa namin na na-try din nila mag-drive. Ah, Sir June, ano masasabi mo sa ating ano masasabi mo sa ating rides ngayon, sa ating sulit, no?
Yo, what's up? Nakaka-enjoy pare. Sulit pare.
Napakaangas talaga. Lalo na itong ating kaibigan si Boss June. Ah, talaga. Napakahusay din ang taong ito.
Grabe naman. <laughs>
Oh, ito pa isa. Napakaangas din ito.
Hey!
O, sino siya shoutout mo?
Ah, shout out sa lahat ng sumusuporta sa iyo.
Ano? Yan! Thank you so much!
Ang gandang view. Ang ganda.
Yeah, magandang view. Napakaraming view, napakaganda ang puputin.
May dalawang tilapia.
Eh, dalawang tilapia at saka isang bangus.
Sobrang tangkad.
So yung mga na yun, ah, yun, ganun pala, ganun pala kasarap ang sumakay.
Uh, ari kasi ang pinabalik-balikan namin ni Chun.
Ganun pala kasarap ang pakiramdam na ano. Ibang pakiramdam pala pag sumasakay ka sa sa A T V mga kanayon, no? Kita nyo naman, no? Sosyalin ang dating natin ngayon na napapanood lang natin, di ba? So ngayon na yan, na-try na natin. Ah, kung kayo makakagawi rito sa ano, sa Zambales, try nyo rin dito mag A D, mag mag ano, mag A T V para naman maranasan nyo din yung naranasan namin dito. Ah, solid talaga. Kasi ano, ang M K R C family at yung mga hindi nakasama sa sunod, ah, pag nagkaiyan ulit dito, sumama kayo at maranasan naman ninyo at maramdaman yung sarap ng pagdadrive ng A T V. So, shout out. Ano masasabi mo pare sa yung sa maba <laughs> O ito, isa ito.
Ang bagal ng aking mga baluma.
Ah, ang kanya pala, kaya pala hindi siya makapag ano, mahina yung kanyang A T V.
Pagod na pagod na.
Pero yung nagamit niya, yung nagamit namin, ang lakas, pinakakamot niya, gano'n, kaya lang hindi natin nabidyohan. Napakaganda na ginawa niya.
Abot ang five hundred.
Oh, yan, sa naabot ng five hundred nyo. Iba ang experience talagang mara, ano, mara, ano, mararanasan. Iba, enjoy talaga, enjoy mga kanayon. Lahat sila nag-enjoy.
Pre, pakita mo yung life hack ko.
Oh yeah.
Ano, ano nga, paano tayo nakatipid?
Oo. Oo nga, napakagaling talaga na. Hindi kanayon paring Babe, gumawa siya ng technique para hindi tayo makamura ang ginawa niya. Ito nga, ah, ito, kukwento ko sa inyo. Ah, nagpumasok kami sa isang resort. Ang entrance, ah, three fifty. Pero sa galing ng taong ito, nakamura tayo. Nakalibre tayo ng entrance. Tapos nakasakay pa tayo sa A T V sa halagang five hundred. O yan, shout out. Itong dalawang ito umuwi pero bumalik sila, napakaangas. So yan. O ano ma, ano naranasan mo, ano naramdaman mo nung sumakay ka sa A T V mga kanayon?
Uh, the first time ko na-experience ko ito.
Oh.
Suabe.
Solid talaga, no?
Solid, solid.
Tsaka hindi lang sa ganun, pati yung ating mga misis, nakapag-drive pa siya.
Oh.
Ikaw naman, pakiramdam mo, anong naramdaman mong?
Masaya, masaya nakapag-drive.
Oh, salamat na, iba, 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 ano, yung five hundred mo.
Sulit na sulit.
Sulit na sulit, hindi malulugi, no? Solid talaga, napakaangas. So, ayan. Shout out sa aking mga kumalat kumpare ko yan. Saan tayo lilipat naman, punta naman tayo sa isang ilog.
Ilog, sasama ko na. Alay, alay.
Oh, yan oh, pati si tita, nag-drive din sila ng A T V oh. Tita, anong, ano masasabi niyo sa experience na na sulit na na po?
Experience. Aba, sulit.
Sa five hundred na po, eh, tumon, tumon sulit na sulit.
five hundred, ay sulit na sulit. May, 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 may kukwento na.
Oh, yan. <laughs> O, tito, ano, sarap ano?
Drive, drive ko.
<laughs> Si tita nag-drive. Pero yun, idol ko rin yun, oh. Ay, talaga naman, napakaangas. Hey, ikaw! <laughs> Ito, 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 isa pa rin ito.
Palagay mo sa akin. Sasakay kami, si Demons kayo nakasakay.
Oo, oh, nakasaya mga yan, may picture na yan, mga hindi nyo alam.
Sakay kami.
So mga kanan, enjoy talaga, enjoy tayo.